Magandang buhay po sa inyo mga kahabi. Ah, nandito na naman tayo sa ating shop. So, tatawagin natin si Buknoy, pakakainin natin. Kasi si Buknoy, ah, alam niyo naman ito, hindi ko pa tinatawag, ayan na oh. Buknoy, halika dito. So, ito si Buknoy. Oo. Kakain na, kakain na. Oh, sige. Oh, dali, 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 dali. Akit mo na. Oh, gutom na. Oh, sige na. Oo. Oh, sarap oh. Actually, meron siya ditong uh, puso ng manok. Tapos, eto kung makikita niyo yung mga pagkain na binibigay natin niya, meron siyang puso ng manok, meron ding uh, itlog. Saka yung kanyang dog food, may dog food din ako binibigay. Oh, sige. Oo, oh, oh. Sarap. Ayan. Itlog. May kanin pa nga. Oh, yan oh. Oh, sarap na sarap siya, oh, oh. Oo, oh. Ang bibig, punong-puno pa ang bibig, oh. Ayan. Kasi minsan po, yung pagkain niya, ah, kumbaga binabalance ko rin. May tinapay, may kanin, tapos may dog food. Ah, yun, mga slice lang ng pira, ano, ilang piraso ng puso ng ano, manok. Yung hindi pa luto. Kasi alam naman natin ang uwak, 'di ba, kumakain niya ng mga hindi luto talaga. Then, yung kanya pong dog food naman ay nilalagyan natin ng probiotic. So, ito. So, shoutout kay Sir Nick Joaquin ng ano, so napakaganda ng kanyang probiotic, ginagamit natin to sa ating mga alaga actually. And then dito kay Buknoy. Si Buknoy uh, ngayon kumakain na. Ayun yung nagiging daily routine niya. Uh, kumbaga sa pagkain, hindi natin ini-stick sa isang pagkain lang para kahit papaano yung diet niya mabago. Yun. So ayan, pag gutom, pasok. Ah, Buknoy, halika dito. Oh. Ayan. So ito naman yung kanyang dog food. Oh, oh sarap. Oh. Ayan. Oh. Itlog. Ito, meron pa rito. Oh, meron pa rito. Oh. Oh, dali dito. Dito. Oh, lagay mo rito. Lagay, lagay mo rito. Okay. Ito. Ito pa. Yum, yum. Mm. Yan. Mamaya konti, tatabi natin yung iba para mamaya naman pagkain niya uli. Actually, ito ay pagala. So, umikot-ikot to rito. Si Buknoy. Oh, halika ta.
Hmm. Ayan ang gawa niyan, pag pagbusog na minsan nilalagay dito sa lalamunan niya, tapos ah, ilalayo, itatabi. Mamaya konti, babalikan. So, ganyan yung kanyang sistema. Kaya nga sa pagkain, hinahayaan natin siya na kahit papaano, medyo marami-rami siyang nakakain sa atin para hindi na nagkukuha ng kung ano-ano sa labas. Eh, laging busog, kaya binubusog na natin. Ayan. So, mamaya konti, lalabas yan. Gagala na naman dyan. Andun na naman sa kalsada. Tapos pag gutom na, papasok ulit dito sa atin. So dito na natin pinapakain. Para nasasanay siya dito sa loob ng shop natin kumakain. So ngayon, meron pa siyang bitbit na kung ano. Meron pa sa bibig. Yan. So, ganyan si Buknoy mga kahabi. So, ayan. Hoy, ano na naman yung bitbit mo? Ha? Ano na naman yung bitbit mo? Ayan. Oh, sarap. Mm. Oh, lalam mo ang bibig mo, bibig. Oh. Oh. Ang bibig, oh. Oh, ayan. Oo. So, ito, kumbaga hindi natin ikinukulong. Hinahayaan natin yan. Basta gutom niya, tatakbo sa atin yan. Oh, gutom pa? Ha? Busog na. Ang dami mo nang nakain eh. Oh, ang dami mo na nakain eh. Kakain pa? Oh. Kanin. Gusto mo rice? Ito. Oh, rice. Oh, konti na, ayaw na. Busog na yan pag ganyan, nilalaro na yung pagkain. So, ayan. <laughs> Nilalaro na lang, kukuha na lang, oh, lalaruin na lang, oh. Ganyan. Pag busog na. So, ayan mga kahabi, ah, pinakita ko lang si Buknoy at kung paano natin pinapakain. Salamat at magandang buhay sa inyo lahat.